kung kamo ang tinuod nga pangulong pare ngano mang niingon man si Kristo ngano nagatiman mang niya. ngano nagatiman mang kon niya tumbaga niya na sa isa sunod na ko pangutana tanong ko kamo kinsa mo sa mo sa mga tao pagstimba. di ba kaluwasan di ba kaluwasan kung kaluwasan ang inyong purpose sa pagtimba kinahanglan yun mamati yun mo ug maminaw yun mo sa kamaturan kaya may kagawasan mo ug kaling kawasan kamo pong nagwali Di ba ang inyong purpose? Mao oh, ang kaluwasan. Nganong nakilugay man mo ug mga simbahan? Nganong nagpataas anay man mo? Nganong nagsigi mo debate? Di ba ang nagpataas ipaubos? Ang nagpataas ipaubos? Kana Kana ang maayo ninyong pamadandungan. Kaya kung magsige mo kinana, musamot kasuko ang Diyos. Musamot kasuko ang Diyos. Ganun niya. ini yun na. Dili mo Diyos. Ang Diyos isaray amahan. Isaray amahan. nagpadaghan pa ito ng mga amahan karon. Daghan na pong mga hari, pabalandungin ninyo na kay kanang inyong lawas sa ama lang na sa payag. Sama lang na sa payag, sa bulak at sa sagot. Palihog, basahagi ninyo ang balaang kasulatan. Kaya yung balaang kasulatan, ang Biblia, mauraman ay gamiton sa paghukumang Dili na inyong pilosopiya. Dili na inyong pilosopiya. Inong dumi. Kung ikaw karon, halang dun o dato, mubalik yun ka. Mubalik yun ka sa yuta. Mabalik yun ka sa yuta. Ang templo, ang atong kasing-kasing, di ba na iyon? Dua tulong. na naghisgot ka niya alas niya sa taliwala ikaduhang pangutana kinsamay nagpapatay ni Kristo kinsamay nagpapatay ni Kristo diba si Anas si si Kaipas mga may nagpapatay ni Kristo kay isipsipan niya si Pilato ikatulong pangutana kinsa ang tinuod na pangulong pare Kinsa ang tinuod na Pangulong Pari? kinsa ang tinuod na pangulong pare ikaw pat na pangutanan kinsa man si Pablo kinsa man si Pablo kinsa man si Pablo tubagan niyo na kinsa man si Pablo kung kamo ang tinuod na pangulong pare Ngano mang niingon man si Kristo? Ngano nagatiman mang koning? Nga Ngano nagatiman mang koning? Kumbaga na, kayo sa sunod na kong pangotana, uh, tanong ko mo, kinisa mo, kinisa mo sa mga tao. Di ba ang magbalantay sa karnero, magbantay man yun sa iyang kalunero? dili man harbisa ni no ni ang karnero man ang balaang kasulatan tapokon niya ang mga patay o magtapok sa bning mga agila tubaga niyo na tubaga niyo na tubaga niyo na kung ingon mo na naana ninyo ang ginoo naana nato ang ginoo nga nung daghan barong katalagman nga nung daghan marog katalagman nga nung katalagman na nagkanunay mag naas sa kalibutan kana lang ako ipangutan na kaninyo special gin eh, ipatubag sa mga pare special gin ni eh, na ipatubag sa mga pare special gin eh, ipatubag sa mga pare